Lalapain tayo niyan! Tari tayo, takbo tayo, bilisan natin! Ay, ang laki! So ayun mga kabayan, pasensya na kayo, hindi ko kayo na ipasyal doon hanggang dulo kasi <laughs> may nakita tayong coyote. Ang laki! Kaya bumalik tayo sa sasakyan natin. Grabe, wala, mag-isa pa naman ako dito. Walang, walang pwedeng sumaklolo sa atin dito. Kaya hindi ko na ulitin yung vlog na to. Pambihira. Mapapahamak pa ako. <laughs> Ay, ang laki nun! Grabe, ang laki! Woo! Thanks God! Woo! Hindi pa tayo na, hindi pa ako nakadiretso doon. <laughs> Ang ina, buti napansin ko kaagad. Pambihira. So tara mga kabayan, uwi na tayo. Tigilan na natin tong kahibangan na to. Mapapahamak pa tayo dito. Yun, magandang magandang araw sa inyong lahat mga kabayan kung saan man kayong sulok ng mundo. Time check muna tayo. Alas dos ngayon ng hapon dito sa Canada. Negative thirty ngayon dito mga kabayan dito sa Canada. Tara, samahan nyo ako. Papasyalan natin yung uh, frozen lake dito mga kabayan. Ayan, alam niyo naman dito sa Canada mga kabayan, pag uh, winter is uh, nagiging uh, ice yung paligid natin mga kabayan. Kung nakikita nyo yung uh, ayun sa dulo na yon mga kabayan, marami ditong mga namimingwit at namamasyal during summer. So dahil winter ngayon dito sa Canada, ayan, puting-puti siya at uh, nagiging ice na yung uh, tubig. So puntahan natin yon mga kabayan. So lakad-lakad lang tayo dito. At uh, para makita nyo rin yung ganda ng uh, uh, pupuntahan natin. Uh, pangarap ko lang makapunta ng Canada at makaapak at maka-experience ng snow mga kabayan. So this is it, nandito na tayo. At ayan, lalakarin natin doon. Sana hindi tayo <laughs> lulubog. <laughs> Ang lamig, grabe. So titingnan natin kung anong uh, dadatnan natin doon. Kung subukan natin ano, subukan natin maglakad doon sa uh, gitna ng lake na naging frozen na yung tubig. <coughs> Ako lang yung tao dito mga kabayan, no? Ayan. Solo lang natin dito. May trail naman siya eh, so it's fine. May dadaanan. Ikot tayo doon sa kabila. Doon. Whew. Ang lamig. Sa mga nangangarap pumunta dito sa Canada, during winter ito yung uh, halos paligid. Puting-puti mga kabayan, ayan oh. Ayan, nandito tayo. So ayun yung lake. <laughs> Subukan natin na maglakad doon sa gitna mga kabayan, oh. Kung hindi tayo lulubog. So subukan natin.
So ayan. Ibaba nat-, babain natin to. Ito. Ayan. Lake to mga kabayan at uh, y- nag, nagiging uh, naging yellow na yung ano, naging yellow na yung tubig dahil sa sobrang lamig. So yung inaapakan natin mga kabayan pag uh, summer, ano to, uh, tubig. Tubig to dito sa lake mga kabayan, at dahil uh, winter ngayon, <laughs> nagiging uh, frozen na yung ano, yung uh, tubig ng lake. Ayan. Iikot ko kayo mga kabayan. Sobrang tuwa ko kasi first time natin maka-experience na uh, makapunta dito sa gitna ng lake during winter kasi frozen na. Ang ganda oh. Ay, ikot ko kaya. Yay! Yan. So lakad pa tayo doon. Ayan. Para maipasyal ko kayo. Ayan, ulitin ko mga kabayan ha. Yung inaapakan natin na to, tubig to mga kabayan na naging, na, naging uh, frozen na, naging ice kasi sa sobrang lamig dito sa Canada mga kabayan. Ayan. Whew. Ang ganda ng experience na to. Suabe. Ayan oh. Lakad lang tayo dito. Ay na, malayo na to ah. Ang lamig. Rabalik tayo. <coughs> Balik tayo. Doon tayo maglakad sa kabila. So lakad lang tayo. Dinaan, dinadaan natin mga kabayan, puro snow na yan na tumigas kasi marami ding namamasyal dito. Ayan. So, so ayun. Lakad lang tayo. Ikot lang tayo doon. Doon banda. Tapos balik din tayo. Ayan, di ba? Ang ganda dito sa Canada mga kabayan, no? Ang ganda ng paligid natin. Puro snow. Ayan. Ayan, ikot lang tayo banda nun. Sige na. Ay na, masukal na to dito ah. Yay! Ang ganda ng experience mga kabayan, oh. Whew. Nag-iisa lang tayo dito mga kabayan. Huh. Huh. Lakad lang tayo. Exercise din to. <coughs> Ayan. Oh, ina. Ayan, lakad-lakad lang tayo dito. Hanggang sa umabot tayo dun sa kabila.
Ayan. Ikot lang tayo mga kabayan. Ayan. Ayan. Coyote! Nakita nyo yun? Takbo! Lalapain tayo niyan! Puta, yari tayo! Takbo tayo! Bilisan natin! Puta, laki! Nakita nyo ba yun? Puta, takbo! Ayop na yan! Puta, hamak pa tayo sa ginagawa natin! Ang laking coyote yun ah! Yun na, wala tayong ano dyan! Wala tayong laban! Balik tayo sa sasakyan! Ay, ang laki! Hindi ko na uulitin itong ginagawa ko. Putang ina! Ay, ang laki! Nakagat tayo doon. Puta, yari tayo doon. Puta, ina, takbo tayo. Ay na, baka maabutan tayo. Ang laking coyote na yun. Ayop na yun. Ay na. Muntik lang tayo napahamak. Ang laking coyote mga kabayan. Pagod ako dun ah. Ang laki. Ay, natakot ko. Ay na. Sayang. Sayang hindi natin nakuha na ng video. Siguro nahagip yun sa camera. Nahagip yun, titingnan natin. Titingnan natin mamaya. Oh, ang bihira. Yari. Yari sana tayo. Whew! Ayoko na ulitin tong vlog na to. Muntik pa tayo na pahamak. Bisit! Whew!